Nagkatag sa dalan ang mga kargang semento sa usa ka ten-wheeler truck ug naipit pa sa sulod niini ang driver ug helper human kini mabangga sa punuan sa kahoy sa Purok siyete, Barangay Poblacion, Tupi, South Cotabato. Nahitabo ang insidente alas onse kwarenta sa udto Mayo tres sa kasamtangan nga tuig. Sa kakusog sa impact sa bangga, naputol ang dakong punuan sa kahoy sa nahisgutang lugar, lakip naguba ang usa ka poste sa suga ug nadatugan sa mga semento ang nakaparking nga motorsiklo. Matod pa sa mga nakakita sa panghitabo, layo pa ang truck, nagserbato na ang driver, isip pasabot nga nawad-an na kini og preno.
Ah, wala wala katul na lost brake dito, ma'am. Pag-abot pa dito sa sa babaw, nag nag-alarm naman na. Alarm naman na. Oh, ba, oh.
Na siya. Sa maong panghitabo, nasamdan ang driver og helper nga nakasakay sa truck, lakip na ang usa ka motorista nga nadamay sa insidente ug kasamtangan pa nga nagpaayo sa South Cotabato Provincial Hospital. Samtang usa sab ka lalaki ang hapit matud pa mabanggaan sa ten-wheeler truck ug swerte nga nakabantay kini ug nakalikay. Gani nasamdan sab ang iyang wala nga kilay.
Pagtabok ko siya dito, balik ko. Balik ko. Pagbalik na ko, ang truck, na-release siya ang brake. Bangga siya dito. Ako, apit na ko, banggaon. Kung ara ko dito gapon, patay ko ako. Tabok ko guro dito sa piyak ba. Salamat nga si Ginoo gani kay uh, ang ingon siya kung ara si Ginoo wala hindi ka pasagdan si Ginoo kung ara si Ginoo.
Galing po ng ano, ah, from Gensan going Koronadal City. Pag-abot diri sa time of place of incident, incidentally na lost ang brake niya, then nagmalfunction. As a result, nag-swerve ang ten-wheelers, then lumihis siya ng ano, daan, nabundol niya yung mga punong kahoy, may street light ata, nabundol niya at the same time yung ano, yung isang tricycle attended by a certain Johnson.
Gikuha na sumala pa sa tag-iya ang truck human nga nagkaaregluhanay. Nagpahimangno si Police Lieutenant Diaz sa mga driver nga kanunay susihon ang gimaneho ang sakyanan bag-o mobiyahe aron makalikay sa bangga.
Akong apila sa mga motorista, sa ah, lalo na sa mga truck driver, na always uh, careful, i-check gid ah, always ang ano, ang kanilang tinatawag na blue baggage, yung bago mag-alis ng kanilang bahay, kasi yung daan dito sa kuan matulin, makuan, at saka kaya nga may speed limit tayo dito para maiwasan yung mga ganitong pangyayari.
In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.